At si Mrs. Panoli.
Wow.
So let's go mga Panoli friends, welcome to my YouTube channel, Panoli Official. So shout out po mga Panoli friends at ang oras ngayon 5:39 ng hapon. So magandang hapon Pilipinas, magandang hapon sa lahat ng mga sulit ka Panoli friends natin, sa lahat ng mga nag-aabang ng vlog natin. Panibagong araw, panibagong vlog tayo mga Panoli friends. So ngayon na po yung araw o kaorasan ng coronation o coronation night ng muse ng super nanay, gandang nanay dito sa aming simpleng barangay. At ito ay bahagi ng nalalapit na kapistahan ng mahal na po Santa Rosa ng aming barangay mga idol, mga Panoli friends. So, salamat po ng marami once again at si Mrs. Panoli nga ang hinirang o nanalo sa super nanay, gandang nanay ng aming barangay mga idol. At ito na nga, meron tayong vlog dyan ng mga nakaraan, saka yung kahapon, yung kanilang practice. So ngayon na mga idol, final na ito na coronation night. So maya maya siguro mag-uumpisa. Ang sabi mga alas 6 ng hapon, mag-uumpisa na. So araw pa naman ngayon, pero tingin ko niyan, lagi na yan. Baka abutin niya ng mga bandang alas 7 o alas 8. Basta abangan ninyo mga idol at iba-vlog ko yung mga kaganapan sa loob ng barangay hall. Nandito na ako malapit sa barangay hall at malakas ang tugtog sa loob. So si Miss Panoli, saka si Monica, saka yung mga alalay niya, nandun na lahat sa loob. Pumasok na ron at papasok na muna rin sa isang kwarto para hindi na siya mapawisan mga idol. Kumbaga nakaayos na siya, naayos na, nakasuot na ng gown. At ayun mga idol, yung mga kaganapan ay mamaya na lang sa ating vlog. So dudugtong-dugtongin ko lang yung vlog ko mga idol at medyo maraming tao dito. So pasensya na po sa lahat ng mga tatamaan ng ating camera. Pasensya na po at nagbablog nga si Panoli para naman siyempre ma-update yung ating mga sulit ka Panoli friends sa lahat ng mga nagpaabot ng pagtulong sa sobre o yung mga cash, mga nagbigay kay Miss Panoli. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Kayo po yung totoong nanalo dito sa patimpalak na ito. Simpleng kasiyahan, muse-muse ng mga barangay. At isa na nga po itong ating barangay. At isa na rin po si Panoli na nagbablog. At si Miss Panoli nga po ay napakiusapan ng mga kabarangay na maging representative ng Zone 1 bilang super nanay, gandang nanay mga idol. So let's go mga Panoli friends. Salamat po ng marami sa inyo, sa inyong sulit na pagsuporta at mga at hindi bumibitaw sa aking vlog. Salamat po ng marami sa inyo. Let's go mga pala friends. Magandang araw po sa inyo. Ngayon ay August 29, Desperas ng piyesta dito sa amin.
Wow.
So happy fiesta once again sa lahat ng mga kabarangay natin dito at sa mga viewers natin, nasan man kayong lugar, baka may piyestahan din sa inyo. Happy fiesta sa inyong lahat mga idol. Salamat po. Let's go! Let's go guys. Punta na kami dun sa venue, sa Barangay Hall. So ngayon yung oras ng coronation night mga idol ni Mrs. Panoli. Aawardan na sila ng kanyang pagiging super nanay queen mga idol. Yan. At galing nga kami kanina dun sa parlor. So dito pa kami sa lugar. Yan, ang kasama namin ay marami. Yan, si Monica, nag-asikaso. Si Miss Panoli ito. Oh. Oh.
Hindi niya kilala, bebe.
Miss Panoli, ayan. Sarili na. Kaya si Monica. Oh. Si Abby.
Kaya nauna yung queen.
Bless, bless.
Hindi niya kilala si Mama Kay tatay, bless mo na kay tatay.
Bless, bless, bless. Very good.
Tawan-tawa na naman yung maliit na
Yun, oh. Oh, yan. Oh, yan, si Limar, yun, oh. Nakaready na rin si Limar. Ay, si Mia, dumating. Ayun, oh, sa kabilang kalsada. Si Mia, kalilitira lang, galing school. So, abot pa si Mia. Dumiretso na rito, galing school. Ayun, yan, si Berna, oh. So, let's go at punta kami dun sa tricycle natin, sakay natin. Ayan. So, ito, si Panoli. So, salamat mga panonood sa subaybay ninyo aking vlog. Medyo mahaba ito guys, mahaba itong aking vlog na ito. Kasi ngayon ay August 29, alas 6 na ng hapon, mag-uumpisa na. Pupunta kami sa Barangay Hall. At medyo maraming tao doon. So, lilimitahan ko yung aking pagbablog kasi ay baka tayo maka-copyright mga idol. Kasi puro tugtog doon. Pihado mga idol. So, ito. At ayan nga, nagkakwentuhan pa. Alright. Ito na kayo, magkamoto kayo. Yan na tayo. Yan. Kalabasa nga at hapon ha. Yan. Ang saya guys, oh.
Ano, parang aso. Susunod na lang yan, susunod ka na lang.
Ayun.
Ah!
So let's go guys, at doon ang kadugsong. At babiyahe muna kami. Ang tricycle natin. Alright.
Sino ba to? Abot ako.
Patay ko lang ang camera. Buhay yan, buhay. Muna sa akin.
Kaya maganda nga ano yung ganyan. Ha? Si Uda, pinahiram din ni Jane kanina ng gayan.
Tapos hindi mo makukuha mamayang gabi yun.
Sasabihin niya, si Marisa pa ba?
Ah, maglalakad
Ayaw ko na.
Tabi! Tabi! Ano ba? Inaano pa kita?
Ay, pinatabi lang ay.
Kanina mo pa ako pinag-iinitan.
Pinapatabi lang ay. Ay, ang queen! Doon, doon, doon na kayo.
Kaya na.
Mahulog pa ang queen ha, hindi makarampa. Angel, saan ka, Angel? Doon sa toolbox, Angel.
Ako na maghawak ng camera.
Angel, sa toolbox ka.
Hi guys! Pupunta na kami ngayon sa coronation.
Ay, nako, ang kaabalahan.
Hirap mo sa iyo.
Ha?
Hirap mo sa iyo. Sa iyo ah.
Hi guys! Andito na ulit ako, nagbabalik at hindi nawawala. Sama po tayo. Ate! Alam na ko sinong queen?
Oo, si Mama!
Si Mama Isa? Ah, <coughs> di ba po ang ating queen ay si Mama Isa? Yan.
Hello?
Ako po ay umabot. Yan. Ito po sa Ate Berna. Siya po ang nag-asikaso. Yan. Diba, di pa sa Ate Berna, pak na pak din ay.
Umabot si Nia.
Umabot po ako.
Wala si Nia ay.
Kasi pinayagan ako ng aking tatay. Woo!
Ay, ano nga yun, bukas walang pasok. Oh, tapos may fiesta pa.
Opo, may dala akong gamit.
Ay, wala.
Si mama mo hindi kasama.
Hindi po, may induction sila sa lobby, saya.
Ay, oo nga.
Mama may kasabay.
Oo, kaya busy.
Opo.
Pak na pak pala.
Oh, hindi ko alam kung saan pupunta si mama, kay kuya or sa akin.
May kasabay ang ATV, ano?
Ayun na po guys, makikita niyo mamaya.
Guys, kami papunta na ng ano, ng barangay ko.
Guys!
Para sa coronation night.
Yes! Hindi po natin alam, malay niyo po, alauna lang madaling araw matapos.
Kasama si Mama Isa.
Ha?
Kasama si Mama Isa.
Yan. Andito.
Mamaya. Kasama yung sakyan.
Yan.
Guys, andito ako at hindi nawawala.
Mamaya kayo, mamaya kayo, dami pa kayo.
Ang dami po sasakyan ngayon. Hindi ko po alam ba't ang dami. Siguro po may occasion. Ay siguro maganda ang design po ng bahay na yon ngayon.
Ba, siyempre.
Dahil pong pinaghandaan po nila to dahil nga bonggang, bonggang, bonggang,
Maganda ang dekorasyon namin. Pinandaan namin ang mga ano.
O, video mo yung mama mo, mama isa mo.
bongga. Ito na guys, bibidyo natin si Mami.
Ito yung camera mo yan. Sige, labas, labas ako.
Ito, ito. Man! Paano ni pag ganito? Si Angel guys, hi ka. Si ate, hi ka.
Akala ko sasayaw pa kayo. Mamaya pa.
Ay, nay.
Oo. God bless.
Kala ko ba dito na magbibihis? Sa may aircon ka dapat. Yan guys, papasok na kami. Ate, ko magpapasok. Angel, ikaw na magawa. Wow, ang gaganda naman ng iba dito. Ay, si ate girl!
Aircon.
Ayan po yung mga ano dito. Ayan.
Ito ang aming ano,
Ah!
gandang nanay.
Sabi ko sa'yo, tita.
Ha?
You like makeup?
Kay Bim.
Ah, Bam Bam. Si Julia.
Ayan guys.
Sino may kami si Bembem?
Angel, oh.
Sino ba yun yung Bim Bim pa?
Ano oras na ba?
5:36 po.
Yan po.
Ay, mag-wait na. Dito rin tayo.
Pwede mo mag-bihis. Kaya mo ba, tita? Kaya mo magbihis?
Ha?
Kaya mo po, tulungan ka na.
Kasi may
Ay, oh, sige po. Sige, tita.
Ayun yung may zipper?
Hindi, may ano-ano sa
Ay, pag nagpapasipper na.
Ayan po ang queen.
Umalis na yun, mag-ball star ka na.
Hindi kaya po kita.
Video kita. Asawa ko yan, asawa ko yan. <laughs> Baka kayo. Okay ba kayo dyan? Isang hiyawan naman dyan.
May tumawag sa akin, "Ate, anong ulam mo?" Ano, ginatae. Ginataing papaya, ginataing langka, ginataing tinuto. Bandang alas 2, alas 3, ang tinda ko po ay maruya. Bili na po kayo ng maruya, malaki, mataba, payat, at mahaba.
Bayan, layo sa lawa, ko ay makito ang iyong mata, iti kami mga
Bagyo
Iba sa gabi,
Ay bakit
ganahan,
sumayo.
Sa isipan ko, ikaw ang siyang gumugulo. Ako'y malulunod na sa saya. Di ko na pipigilan ang kaligayahan. Di ko mapigilan ang aking sarili na sa puso ko ikaw ang gaganda. Aking mundo may gabay sa'yo. Ang paborito ko, pangarap ko, ikaw ang nagbigay ng buhay ko. Buhay mo ay na akin. Sana'y ang nagbigay ng buhay ko. Buhay mo pangarap ko na makamtan kita. Pangarap ko na makamtan.
Magpapakita ng kanyang galing at talento ay ang gandang super nanay ng Son Maulawin sa pamamahala po ni Kagawad Nini Madrona, Ginang Anselma Pan.
Ang nanay, di lang sa mukha, kundi sa puso't gawa. Na dakila, bawat ngiti sa bawat aruga, tunay na ganda'y walang kapara. Ano lang po?
Yan po ay pinamili po ng ating mga BNS and BHW, Espasol and Sagi para po may tupa. Ayun. Maraming salamat po sa pagtanggap na bilang hurado sa gabing ito. Thank you po.
Ma'am Jane, inaanyayahan ka po sa gitna ng ating po mga gabing ito. Ang announcement po, bukas po ay alas 9 ang ating banal na misa. Ang lahat po ay Inaanyayahan. At pagkatapos po ng ating misa, meron po tayong prosesyon kasama po ang ating mga gandang super nanay na nakasuot po ng kanilang mga ipinanalong damit. Picture. Picture na po, ma'am. Picture. Samahin niyo si ma'am. Samahin. Samahin.
Yan ang mga committee na may pagganap. Mga magigiting ng mga beach, W ng barangay. Shout out mo.
Mamaya po kayo umalis at yung po nating tatlong hurado, yung mga judges po natin kasama pa din ninyo sa picture. At after niyo pong mga hurado, pagka mamaya ka po umalis, samahan po natin ang hurado for picture. O, let's go kuya! Samahin ang ating mga hurado sa picture. Okay?
Sige.
5, 4,
Ayun guys. Maraming maraming salamat sa lahat ng mga sumuporta kay Mrs. Panoli.
wala po ba si Gemma Stepan?
Ayan na siya ngayon, no?
Okay po. Leia Estreto mula sa Purok Dako.
Thank you ka, thank you. Thank you. Mag-thank you ka, magpasalamat ka.
Leia Estreto, Kuya Alan.